Isang magandang oras sa mga all at shout out sa mga all. Ngayon po ay ikalawang araw ng Setyembre. Nalalapit na naman ang Pasko dahil nag-umpisa na itong Ber month. At siyempre, andyan na si Jose Marie Chan. Dating sumisilip lamang ay ngayon ay lumabas na nga talaga. Dahil siya ang inabangan ng mga kababayan natin, no? Pagdating ng Ber months. Sa totoo lang, maraming natutuwa dito kay Jose Marie Chan. Di ba? Sa mga social media, malayo-layo pa ay minsan ay kamay muna ang pinapakita at itong bandang huli na ay kalahati ng kanyang katawan hanggang sa lumabas na nga siya, no? Kaya marami ring napapatuwa, napapasaya itong si Jose Marie Chan. Kaya naway bigyan pa siya ng mahabang buhay para marami pa siyang mapapasayang mga kababayan natin. Sa kabilang banda, no, dahil Ber months na, ay nako po, ang mga bilihin ay sumasabay sa Ber months na ito. Lalong-lalo na itong bigas. Papabalita at nakikita natin sa mga balita, ano, na tumaas, nako. Yung dating 30 plus na yon, wala nang 30 plus. Kahit yung 40 plus, wala na rin. Lahat ngayon ay 50 plus na. Naku, paano na lang yung ating mga kababayan natin, ano? Mahirap yung ganyang sitwasyon. Akalain mo, siguro nga mag-diet na lang, ano? Pero sa ating kasi mga Pilipino, hindi mawawala ang kanin. Kaya hindi pa pwedeng <laughs> sinasabi nilang diet-diet, ano, pagdating sa kanin. Yan nga lang, ay sobrang mahal na ng bigas. Kaya nag-utos na ang ating Pangulo, si President Bongbong Marcos, na ibaba ito, no, sa lahat ng pamilihan. At nagbigay ang ating Pangulo ng mandated ceiling price, no, para hindi na masyadong tumaas ito. Bakit kaya masyadong tumataas? Ang problema kasi, itong mga malalaking negosyante, di ba? Na nakukuha nila ito ng mura sa mga magsasaka. Pagkatapos nilang makuha ng mura, saka naman nila ipapasa ng mas mataas. Sabihin na natin na may mga expenses silang nagagamit dyan, tulad ng transportation, no, sa pagbibilad sa mga tauhan. Kaso minsan na doble-doble ang kanilang patong. Yun ang naging problema dyan, kaya tumataas. Ito na mga retailers, wala rin silang magagawa kasi mataas ng bigay sa kanila. So, papatungan pa uli nila ito.
So kawawa ang mga consumer dahil <laughs> mahal na talaga ang pagdating sa mga kababayan natin, no? Ang binigay na mandated price ng ating Pangulo ay 41 pesos para sa mga regular rice. No, yung ito lang yung mga regular na bigas na makikita natin sa pamilihan. Pagdating sa well milled rice ay 45. Na kung saan itong regular rice sa ngayon ay 50, 55. At ang well milled rice ay 57. Kaya umaangal itong mga retailers, ano, mga kababayan nating nagbebenta ng mga bigas, dahil ang sabi nila, ano na lang ang kanilang kikitain. Siguro dapat diyan ay pagtuunan ng pansin ng gobyerno yung mga ano, yung mga supplier, di ba? Kasi itong mga supplier natin ay mga malalaking negosyante, yung mga retailer hindi naman ano yan eh. Siyempre pagka nagre-retail ka, kailangan mong tubuan para kumita ka. Ang problema kasi dyan yung supplier, yung mga malalaking negosyante. Kasi mura naman nilang nakukuha yun at pinapatungan nila ng husto. At ang isa pa dyan, ano, ang reklamo ng mga magsasaka, bakit yan tumaas? Eh, yung supply na yan ay maaring nung last year pa, o ba, maaring last last year. So iniimbak nila yan eh. Iniimbak. Pagkatapos, pagka napapabalita na na medyo kagipitan na, sabay nila ilalabas yun at ibebenta ng mas mahal. So yan dapat ang tutukan siguro ng gobyerno, yung itong malalaking supplier, malalaking negosyante. Ngayon, nagbigay din ng babala ang ating gobyerno na magbibigay sila ng parusa sa mahuhuli, no? Mahuhuling magbebenta ng lagpas dun sa mandated price. Ang sabi naman ng mga retailer, eh, hindi na sila magbebenta. Pero siyempre, maraming mga kababayan natin maapektuhan dyan. Ang parusa ay para sa mga retailer ay 1 to 5 years na pagkabilanggo. At ang multa ay 5,000 pesos hanggang 1 milyon. Ay pwede naman pag-usapan sa 5,000 siguro yan. <laughs> Pag nahuli, oh, 5,000. Ayos na, di ba? <laughs> Isa yan sa ano eh. Dapat kasi taasan talaga eh. Para naman sa mga supplier, ano, supplier na nagmamanipulate ng presyo, sana nga dito dapat mahuli ng <laughs> ating gobyerno yung mga supplier na to, yung mga malalaking negosyante.
5 to 15 years na pagkabilanggo at ang kanilang multa ay 5,000 hanggang 2 million. Eh, yun nga, no? Pwede naman pakiusapan sa 5,000 para wala nang kulong at multang 5,000 lamang. Ano? Yan ang mahirap <laughs> dyan. So sana naman ano ay magawa ng gobyerno ito ng paraan. Kasi kung maalala natin, bakit natin nasabi na mababa ang kuha nila dun sa mga magsasaka? Kasi nga itong ating mga magsasaka, nabigyan na ito ng ano eh, ng suporta ng Department of Agriculture. 'Di ba, binigyan na sila ng mga gamit para naman makapagpatuloy sa kanilang pagsasaka. So, sa parte nila, okay na sa kanila yung kung magkano man ang mabibenta nila. Kaya nga ang sabi natin ay yung mga bumibili sa kanila ang kasi ang diskarte ng mga supplier diyan, yung mga mamimili, no? Pupuntahan nila ang inyong sakahan at i-estimate nila. O ito, ganito, 100, o kaya 100,000. Pero kung tutusin dun ay mas malaki pa sana. Ngayon, ang ating mga magsasaka sa galak na matapos kaagad at magkaroon ng ganitong halaga din, sige, okay, bigay. <laughs> Ngayon, bandang huli niyan, baka maaring mga 200,000 pa yun o 150,000. So, yun ang malaking kamurahan na nakukuha ng mga malalaking supplier sa mga magsasaka. Tapos pag pinasa sa mga retailer, mas mataas na. Yun ang ano, kawawa ngayon ang mga kababayan natin, yung mga mamimili, mga consumer. So yun po ang balita, ano, naway magawa ng paraan ng ating gobyerno na wag naman itong 40 plus nga ito, mataas pa rin ito eh, 41. Di ba? 41 at saka well milled rice ay 45. Mataas pa rin ito. Medyo mahirapan pa rin ang mga kababayan natin. Sana ay may baba pa, no? Pero abangan natin yan kung ano bang magagawa ng ating gobyerno. Pero sa ngayon, yan ang mandato ng ating presidente. Yan po ang balita, no? Maraming salamat muli sa inyong panonood at suporta sa aking channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.